Hi mga ka-healthy! Madalas ka bang manas? Parang lagi kang bloated? O kaya naman may U T I symptoms ka ba na paulit-ulit? Baka kailangan mo na ang natural cleanse. Dito papasok ang isa sa mga paborito kong halamang gamot, ang sambong. Ang sambong ay isang native na halamang gamot sa Pilipinas na matagal nang ginagamit sa traditional medicine. Kilala rin ito bilang natural diuretic. Ibig sabihin nito ay pinapadali at bilis nito ang pag-ihi para mailabas ang sobrang tubig at toxin sa katawan. Halika, pag-usapan din natin kung ano pa ang mga benefits ng sambong sa katawan. Una, nakakatulong ito sa kidney health. Kung may mild U T I o gustong maiwasan ang kidney stones, malaking tulong ang regular na pag-inom ng sambong tea. Ikalawa, pampabawas ng water retention. Kung feeling mo na laging bloated or may manas sa paa, kamay o mukha, baka tubig lang yan na inaiipon. Ang sambong ay makakatulong na i-flush out yan naturally. Pangatlo, may anti-inflammatory at antimicrobial properties din ito. Kaya habang nililinis ang katawan mo, tinutulungan ka rin nitong labanan ang mga infections. Kung gusto mo ng natural, mura at epektibong pampakleanse ng katawan, try mo na ang sambong tea. Lalo na kung galing sa fresh o dried leaves. So, paano ba gumawa nito? Madali lang. Pakuluan mo lang ang limang pirasong sambong leaves sa dalawang tasang tubig for ten to fifteen minutes. Salain ito at inumin habang maligamgam. See you sa ating next video mga ka-healthy. Like, share, and follow for more health tips. Comment din kayo kung ano pa ang next health tip na gusto ninyong pag-usapan natin. Bye mga ka-healthy!